Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa ikalabing pito ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang sumasalamin ang enerhiya ng Marso alabing pito, may dalang init at kasiyahan na bumabalot sa paligid. Ang araw na ito ay tila puno ng kakaibang kislap, na para bang ang bawat hibla ng hangin ay may dalang liwanag na nagbibigay ng saya at pag-asa. Ikaw, bilang isang Cancer, ay may likas na kakayahan na magbigay ng kapanatagan at pagmamahal sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa iyong presensya, tila ang bawat sulok ng paligid ay nagiging tahanan, puno ng init, pag-aruga, at katiwasayan. Sa mga oras na ito, mas magiging kapansin-pansin ang iyong kakayahang magdala ng aliw at pag-asa sa mga taong tila napapagod sa kanilang mga laban sa buhay. Ang iyong presensya ay parang kanlungan kung saan nararamdaman ng iba na sila ay ligtas at minamahal. Ngayon, ang enerhiyang ito ay lalong magiging mas maliwanag, na para bang ikaw ang nagiging liwanag na nagtataboy sa dilim ng kalungkutan o pagdududa na maaaring bumabalot sa damdamin ng iba. Ito ay isang mahalagang araw upang hayaan mong magningning ang iyong likas na kabutihan at magamit ito upang magbigay inspirasyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa simpleng pag-uusap, pag-abot ng kamay, o pagngiti sa iba, ikaw ay maaaring makapagdulot ng malaking pagbabago sa kanilang araw. Ito rin ay magandang pagkakataon upang maging bukas sa mga koneksyon at makipag-ugnayan ng mas malalim sa iyong mga mahal sa buhay, kaibigan, at maging sa mga taong makikilala mo sa araw na ito. Minsan, sa kabila ng ating abalang mga buhay, nakakalimutan nating bumalik sa mga taong minsan ay nagbigay ng mahalagang bahagi sa ating paglalakbay. Ngayong araw ay magandang pagkakataon upang muling buksan ang komunikasyon sa mga taong ito. Ang pagbabalik ng koneksyon ay hindi lamang makakapagbigay ng saya sa kanila, kundi magdadala rin ng kaginhawahan sa iyong sarili. Sa mga simpleng pag-uusap na puno ng katapatan, maaaring magbukas ng bagong pag-asa, pag-unawa, at pagkakataon upang mapatatag ang mga ugnayan na minsan ay tila napabayaan na.
Ang iyong likas na malasakit sa iba ay isa sa iyong pinakadakilang katangian. Madalas kang nagsasakripisyo upang mapanatiling maayos ang damdamin ng mga tao sa iyong paligid. Alam mong minsan ay kinakailangan mong isantabi ang iyong sariling pangangailangan upang matulungan ang iba, at ito ay isang bagay na ginagawa mo ng bukal sa iyong puso. Gayunpaman, mahalaga ring tandaan na ang pagbibigay ng pagmamahal ay dapat nagsisimula sa iyong sarili. Sa araw na ito, pag-isipan kung paano mo rin mapangangalagaan ang iyong sariling pangangailangan habang patuloy na nagbibigay ng kalinga sa iba. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng simpleng paglalaan ng oras upang magpahinga, magnilay, o gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang pagpapahinga ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang mahalagang hakbang upang mas mapalakas mo ang iyong sarili. Sa bawat sandaling inilaan mo upang mahalin at alagaan ang iyong sarili, mas magiging buo ka upang ibahagi ang pagmamahal na ito sa iba. Ngayon ay isang magandang panahon upang bigyang pansin ang iyong espiritual na kalagayan. Sa gitna ng abalang mga gawain, mahalaga ring maglaan ng oras upang makinig sa iyong panloob na tinig. Maaaring sa katahimikan ng iyong isipan ay lumitaw ang mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang iniisip. Sa katahimikan, maaaring mapagtanto mo kung ano talaga ang mahalaga sa iyong buhay at kung saan mo nais itutok ang iyong enerhiya. Ito rin ay isang magandang pagkakataon upang pagnilayan kung paano mo nais pasulungin ang iyong sarili, hindi lamang sa aspeto ng iyong mga gawain, kundi maging sa larangan ng iyong emosyon at espiritual na kalagayan. Ang pagninilay ay makakatulong upang malinis ang iyong isipan at madama mo ang kapayapaan sa iyong kalooban. Ang galaw ng buwan sa Scorpio ay nagbibigay ng mas malalim na pananaw sa iyong mga emosyon. Ang enerhiyang ito ay tila nagbibigay daan upang mas maunawaan mo ang mga damdaming minsan ay itinatago mo sa iyong sarili. Maaaring sa araw na ito ay lumitaw ang mga alaala o emosyon na matagal mo nang pinipilit kalimutan. Sa halip na iwasan ang mga damdaming ito, subukan mong harapin ito ng may pag-unawa at pagpapatawad sa iyong sarili. Maaaring ito ay mga takot na kailangang yakapin upang tuluyan kang makalaya sa mga pangamba ng nakaraan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang pag-isipan kung paano mo maaaring palakasin ang mga ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Kung may mga bagay kang ikinababahala o mga relasyong tila may lamat, ito na ang tamang oras upang bumuo ng tulay tungo sa pagkakaayos. Ang bukas na komunikasyon ay mahalaga ngayon upang maipahayag mo ang iyong nararamdaman at upang maunawaan mo rin ang damdamin ng iba.
Habang dumaraan ang araw, maging maingat sa mga sandaling maaari kang makaramdam ng labis na kumpiyansa o kayabangan. Minsan, kapag sobrang tiwala tayo sa ating sarili, hindi natin namamalayan na ito ay maaaring makaapekto sa ating mga desisyon. Mahalagang balansihin ang kumpiyansa sa pagiging mahinahon at bukas sa pananaw ng iba. Sa halip na isipin na laging tama ang iyong pananaw, subukan mong maging mapagpakumbaba at pakinggan ang mga mungkahi ng iba. Sa ganitong paraan, mas magiging maayos at makabuluhan ang iyong mga relasyon. Huwag kang matakot na maging tapat sa iyong sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagpapahayag ng iyong nararamdaman, kahit na ito ay tungkol sa iyong mga takot, pangamba, o pagdududa, ay isang mahalagang hakbang upang mapalakas ang iyong loob. Kapag natutunan mong yakapin ang iyong kahinaan, doon mo mararamdaman ang tunay na lakas sa iyong kalooban. Sa pagbibigay mo ng oras upang pangalagaan ang iyong damdamin, lumilikha ka rin ng mas matibay na pundasyon para sa iyong mga relasyon. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay puti at pilak. Ang kulay puti ay sumasagisag sa kaliwanagan, kapayapaan, at dalisay na enerhiya. Ito ay makakatulong upang linawin ang iyong isipan at magbigay sa iyo ng kalmado sa gitna ng anumang pag-aalinlangan. Samantala, ang kulay pilak ay kumakatawan sa intuisyon at espiritual na koneksyon. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay makakatulong upang mapanatili ang balanse sa iyong emosyon at makahanap ng tamang direksyon sa araw na ito. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, walo, at labing-anim. Ang dalawa ay simbolo ng balanse at pagkakaayos sa mga relasyon. Ito ay isang paalala na ang mga bagay na ginagawa mo para sa iba ay babalik din sa iyo bilang biyaya. Ang walo ay kumakatawan sa kasaganaan at tagumpay, na nagsasabi na ang iyong mga pagsisikap ay hindi mawawalan ng saysay. Samantalang ang labing-anim ay sumisimbolo ng paggabay ng espiritual na enerhiya sa iyong mga desisyon, kaya't makakatulong kung magiging bukas ka sa mga senyales na lumilitaw sa iyong paligid. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras upang makipag-usap sa isang taong maaaring nangangailangan ng iyong payo o simpleng presensya lamang. Ang iyong likas na kakayahan na magbigay ng kapanatagan ay maaaring maging isang mahalagang sandigan para sa iba. Sa pamamagitan ng pakikinig at pagbibigay ng iyong oras, hindi lamang sila ang matutulungan mo kundi pati na rin ang iyong sarili, dahil sa pamamagitan ng pagbibigay ng kabutihan, ikaw rin ay mabibigyan ng kaligayahan sa puso. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang iyong kakayahang magbigay ng pagmamahal at kalinga ay isang biyayang dapat mong ipagmalaki.
Sa bawat pagyakap mo sa iyong damdamin at sa pagbibigay ng oras upang kumonekta sa iba, ikaw ay nagiging inspirasyon at liwanag sa kanilang buhay. Yakapin mo ang araw na ito ng may pasasalamat at pag-asa, sapagkat sa bawat mabuting gawa na iyong ginagawa, ikaw ay lumilikha ng positibong enerhiya na babalik sa iyo sa paraang hindi mo inaasahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.